Tanchellie Lobete, napipikon na nga ba? Iba't ibang emosyon ang ipinakita ni Tanch sa kanyang bagong post. Tila may kaugnayan ito sa nalalapit na birthday ni Baby Amarah. Dahil hindi mapipigilan ang mga fans na ikukumpara ang dalawang bata at para sa isang ina ay napakasakit ito dahil walang kalaban-laban si Baby Tali. Sa unang videong ibinahagi niya ay kasama niya si Baby Tali at ramdam ang emosyong kasama sa caption nito kahit sabihin nating nakatemplate lang ito. Alam ni Tanch na hindi pantay ang love na nakukuha ng dalawang bata galing sa mga netizens at dahil malayo si Baby Tali ay hindi ito nagkaroon ng bonggang party nung first birthday nito, ngunit dinala naman ito sa Disneyland. Konti lang din ang oras na kasama ni Baby Tali ang kanyang Daddy Vince, pero ganun pa man, nakikita naman ng lahat kung gaano kabibong bata si Baby Tali. Iba ang kanyang beauty at personality. At base sa video ay malayong malayo pa ang panahon na pagsasamahin ang dalawang bata. Alam ni Tanch ang kahinaan niya na kapag inaagrabyado ang kanyang mga anak kaya handang-handa itong lumaban at maging matapang para sa kanila. At ramdam ang galit ni Tanch sa sumunod na video na ibinahagi niya na dinaan lang niya sa kanta. Tila hanggang ngayon ay walang katahimikan ang buhay ni Tanch dahil pumapatol ito sa kanyang basher. At si Army naman ang palaging nagpapakalma sa kanya. Ito din naman ang palaging hinahanap ni Tanch, ang may magpoprotekta sa kanya. Dalangin ng lahat na ang pagpapakita ni Tanch ng kanyang emosyon ay hindi makakaapekto sa darating na kaarawan ni Baby Amarah at walang selosan na magaganap.